Tropa, siya nga pala si Ma'am Jeline. Actually, ang sarap nung ano nito, ube halaya nito. Kaya pala ano, tagong ang ano, sikreto dito sa Tondo yung ano, yung mismong ube nila. Sobrang sarap talaga. So Ma'am Jeline, ma'am, invite mo naman yung mga ano natin, uh, yung mga viewers natin na kumain uh, dito sa isa sa mga pinakamasarap sa online seller na ube halaya.
Thank you, sir. Good evening po. Inaanyayahan ko po kayong tikman yung ube namin. Gawa po to sa purang ube at hindi po tinagpid sa ingredients, mga gatas po. At mura, affordable. Matatagpuan niyo po kami sa ano, Tondo, Manila. Malapit po kami sa Barangay one one nine. Ang page po namin is Ube at iba pa. Meron din po ako ibang tindang dessert. Meron po ako Maja Blanca and chocolate truffles. And awa ng Diyos, madagdagan pa po yung mga tinitinda kong dessert. Nag, nagta-trial and error pa po tayo. Thank you po.
Hoy, in fairness, ah, kilala kilala kayo dito sa Tondo.
Opo.
Tapos yung father mo pala, siya ang may recipe nito.
Opo, opo. Opo, siya po.
So, kaya yun pala yung pinaka-secret recipe ng father mo. So, na
Bali, nagsimula lang po ito, nag-craving po yung nanay ko sa ube. Eh, trinay po namin itinda kasi nga po ang sarap. At nagustuhan naman po ng mga customer namin, kaya po nagtuloy-tuloy na.
So, ilang taon na yung ano nyo, yung mismong uh, ube halaya nyo na ano?
Ah, nagsimula po kami ng September two thousand twenty.
Hmm, tagal-tagal na rin.
Ah, until now po, at nakakatuwa nga po kahit wala pong okasyon, nakakagawa po kami ng ube. 'Di ba ang ube seasonal lang siya pag may mga handaan lang, bare months. Awa po ng Diyos, last year po, wala pong okasyon pero hindi po kami tumigil sa paggawa ng ube. Thank you, Lord.
Ma'am, thank you ha. Maraming salamat.
Opo.
Ah, the best yung ube halaya mo.
Opo, thank you po.
Actually, yan, yan ang uh, isa sa pinakamasarap na tikman kong ube halaya dito sa Maynila.
Opo. So, la- salamat po at pinaka-thank you po sa mga customer ko na halos paulit-ulit, linggo-linggo umu-order, sinasabi, tumataba na daw sila kakaube. Gusto na akong ialisin sa messenger nila. Kakaalok ko ng ube. Thank you po.
Ma'am, thank you. God bless.
Thank you.
Thank you. Okay.
Thank you, sir.
Thank you. Masarap siya. Hindi siya matamis. Hindi redundant yung margarine niya. Kasi karamihan nung natitikman kong ube halaya is siya medyo malasa sa margarine. Pero ito, purong ube ang matitikman mo. So sa halagang uh, one hundred sixty-five, meron ka ng three hundred fifty grams. Na actually, nakalanyera ng malaki yan eh. Actually, di ba ma'am? Nakalanyera malaki siya.
Microwavable pa.
So, sulit ang maibabayad mo dito. Ito panalo to. Ito yung mga legendaring tagong uh, masasarap na nagtitinda ng ube dito sa Tondo.